Gitgitan ng dalawang motorista dyan po sa Tandang Sora Avenue. Naku, malapit sa amin. Nauwi daw po sa barilan. Isa patay, isa kritikal. Pulis na suspect. Nako po, yun ang masakit. Pulis pa pala yung suspect. Sumuko daw po matapos ang insidente. Ibabalita naman yan ni Jimboy Tijano. Jimboy!
Bahagyang bumigat ang daloy ng trapiko sa bahagi ng Tandang Sora Avenue sa Old Balara, Quezon City, pasado alas 6 kagabi. Matapos sumambalang ang pulang pick-up na ito at sumalpok sa barrier. Ayon sa kaanak ng isa sa mga biktima, galing silang Antipolo Rizal at pauwi na ng Bulacan. Nang makagitgit na nila ang puting close van, kwento pa niya, bumaba ang driver ng puting close van at saglit na nagkaroon ng kumprontasyon sa magkabilang panig hanggang umabot na umano ito sa pamamaril.
Pagkagitgit, yung driver po rin namin nagalit, ginitgit rin niya ng konti. Tapos po, umabante kami ng konti, tapos hinarang na po kami, hinarang po sa amin, bumaba po yung driver. Tapos yung driver po namin, hindi po siya bumaba.
Naisugod pa sa Diliman Doctors Hospital ang 42 taong gulang na lalaking driver ng pulang sasakyan. Subalit kalaunay namatay rin, habang kritikal naman ang lagay ng 51 taong gulang na lalaki. Ang suspect, isang police executive master sergeant na nakadestino sa QCPD Batasan Police Station 6, nakalaunay sumuko rin sa naturang istasyon. Narecover sa crime scene ang 7 basyo ng bala habang nakalagak sa Batasan Police ang puting close van na pag-aari ng pulis. Agad namang itinurn over ang pulis na sangkot sa pamamaril maging ang service firearms nito.
Dapat po makulong. Kaya po ngayon nakakatakot po. Kita po, pulis gagawin yung mga ganon. Parang pumatay lang po siya ng ano eh, ng hayop eh, manok eh. Pagbaril, sabay lakad lang, tas sakay, tas alis. Ganun lang po yung nangyari.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng suspect at ng Quezon City Police District ukol sa nangyaring insidente. Jim Tijano para sa 100% Balita.